Mama, mama, mama.
Guys, gamot kami ni Princess, yelo na may suka para bumaba yung lagnat niya. Ayan, dila-dila na naman siya kasi nanunuyo yung labi niya. Yung ginagawa namin ngayon guys. Kasi tatlo kami may mga sakit ngayon. Kailangan ni Mama Vlog gumawa ng paraan para bumaba yung mga lagnat nila. Yung kuya niya nandun sa labas. Iba-vlog ko na lang yung ginagawa ko sa kanilang pag-aalaga. Ngayon, ito guys, yelo na may suka nilagay ko. Pamunas ko sa kanya. Tapos naman ito guys, yung kuya naman niya. Oo, okay lang ako kahit ganito. Kailangan kong gumalaw para sa kanila. Kami lang lagi naiwan dito guys. Yung papa nila nasa labas. Kasi ilang araw na walang tinda. Yan. Ubos na yung paninda namin. Ubos na yung pangtinda namin. Kailangan niya nang gumawa ng paraan sa labas. Diskarte. Lagi siya pinapatawag sa barangay kaya pupunta siya doon para ano, diskarte.
I
So, ayun guys, punasan na natin si Princess ng tuyo, ano, yelo na may suka.
I I
Oo. Oo na, ayun niya magpapapunas guys, kasi malamig daw. Pero kailangan yan anak para umano yung lagnat.
I I I
Ay.
Mama.
Oh, malamig, malamig. Okay lang yan para mawala yung lagnat.
Hindi pwede yung likod. Bawal yung likod. Kilikili lang at saka braso. <laughs> Uy! Ayaw niya magpapapunas. Malamig daw. Oh. Okay lang mga may suka. Basta magaling. Hindi kami makapagpahilot kasi basa yung ano. Ano, basa sa labas. Bukod doon. Yung dadaanan papunta namin sa Leveriza, baha. Hindi kaya ng tricycle. Lagi pang naulan. Hindi natigil yung ulan. Lakas ng ulan. Sa kabila. Eh, lagi ko siyang binabantayan guys kasi nga nung baby pa siya na nilagnat siya, ano, kinonvulsion siya, nataranta ako. Talagang dinala ko agad siya sa ospital kasi ano siya, eh, nagconvulsion siya. Eh, ngayon, ang hirap pa naman. Kaya lagi ko siyang inaalalayan sa temperature niya. Yung kuya niya naman, nagsasabi sa akin yung kung anong masakit sa kanya. Oh, ayan na, nagtutunugan na. Oh. Ayan, kumukulog na. Oh. Kilikili naman. Ayan, bablog na lang namin yung aming ginagawa dito kasi wala kami pang upload. Di na rin kami nakakasupport sa inyo, kaya pasensya na kayo. Ay, ay, ay. Kilikili, anak. Ay, yung kilikili, dali. Ayaw niyo magpalagay sa kilikili. Hindi naman pwede yung likod. Ano, yung puwet lalagyan natin? Hindi naman yung puwet. Hindi naman pwede yung puwet. Ito, oh, kilikili. Oh. Minsan umiiyak siya guys pagka ano, yung sobrang sakit na siguro yung ulo niya. Pero ngayon ito. Halina, oh.
Ay, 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 ay.
Ay, ay. O, tama na. Harap na, harap na. Lalagyan na natin yung noo mo. Yung noo naman. Dali. Ayun guys, pasensya na kayo. Babawi na lang ulit si Mama Vlog sa inyong mga premiere. Bye.
Natin to. Ito guys, ginagawa ko tong vlog na to para may pang-upload ako, pang-update. Kasi hindi pala pwedeng matagal na walang ganap yung ating YouTube channel, lalo na pag monetize na. So, kailangan kong gumawa ng video, i-video ko na lang to. Ayan. So, ayan nga. Buti na lang kahapon may natanggap kaming box ng ano, ayuda galing kay Yorme. Ayan, bigas na lang yung isipin namin ngayon kasi nabagyo. Tapos, wala kaming kita simula Sabado nga. Yung, yung pantindahan ko wala na, ubos na. Kaya, yun. Shout out pala kay Sis Linda Quetera, ayan. Maraming salamat dahil binigyan mo ako ng pambigas. <laughs> Thank you, thank you. Diyos ko, ang hirap ng ganito. Iisip na naman ako saan ako mangutang nito pang umpisa sa tindahan ko, guys. Ayan, okay lang. Mahalaga, gumaling kami.
I, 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 I,
Kikiliti siya. Pinupunasan ko.
I,
Namumonetize lang ating YouTube channel. Wala pa tayong pera. Mag-iipon pa tayo ng revenue. Tapos ito, sabay-sabay pa kami nagkakasakit, guys. Paano tayo makapag-ipon ito ng revenue? thirty dollars pa lang yung revenue ko, guys. Uh, kailangan magsipag. Aso nga, kita nyo naman na talagang todo kayod ako. Sa umaga, uh, malingki. So, wala eh. Sinabayan tayo ng ano ngayon. Lagnat. Halika na, anak. Oh, wala na. Oh, lalagay na lang ni mama dito sa noo. Sa noo na lang. Sa noo. Ayan. Sa noo na lang.
Mama, Mama,
Uh-uh. Uh-uh. Magaling na yan. Magaling na yan, bunso ko.
I, I,
Oh, ay, okay. Tiisin mo yung lamig kasi ano, panggamot mo yan. Para gumaling.
I,
Oo, para mamamalingki tayo ulit, no? Sama ulit tayo sa palengke, di ba? Oo, malingki tayo ulit.
Hirap na rin. Sabi ko, walang may sakit, huwag mo yung mga anak ko. Nahihirapan ako pag sila may sakit. Ganito yung araw-araw namin ginagawang tatlo. Minsan, pag hindi ko na kaya, umiiyak ko ng malakas. Kasi, parang, akin na, anak. Ilagay ni mama yung noo. Ano na? Nahihirapan ako sa kanya pag nagpunas ng malamig. Ah. Tayong mga nanay ang higit na nahihirapan pag magkasakit yung mga anak natin. Kasi, kasi hindi talaga mapapalagay pag may mga sakit sila eh.
I
Pag hindi ko na kaya, umiiyak ko na lang sabihin. Ah, kuya niya pa mamaya. Yung kuya naman niya yung gaganituhin ko.
Hindi talaga kami makalabas dito kasi baha yung kalsada. Gusto namin magpahilot, gusto namin magpatawas. So nga lang, baha yung kalsada, hindi kaya yung tricycle.
I, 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 I,
Uh,
I, I, I,
oh, yung singit na lang, ika na, yung singit na lang. Ah.
I, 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 Mama.
Oh, anak, suka yan at saka yelo para ano, tanggal yung lagnat mo.
I, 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 I,
Ayan, pinawisan ka na.
I, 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 I,
Ayan. Papalit tayo ng damit, papalit.
ayaw, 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 ayaw,
Diyos ko, ang hirap pag ganito. Walang-wala ka na, tapos sabay-sabay pa kayo magkakasakit.
Mama, Mama,
Okay lang yung walang pera eh. Oo. Opo, init, ang init mo.
ay,
Ang init mo kasi.
Mama,
Oo, upo na anak, dali na.
ay,
Oo.
ay,
Ayan, pinawisan na siya guys.
ay,
Oo.
ay, ay, I, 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 I,
Galing na kayo.
I,
Magaling na. Ah, malingki na tayo. Pagaling ka na, malingki tayo ulit.
I know, I know.
Hi ka sa kanila. Hi! Hi! May sakit kami. Hi! Hello! Hello!
Mama.
Magbihis na tayo. Guys, si Kuya naman niya. Okay, sabi, ano na ako, bingi na, ano, parang bingi na ako kainom ng gamot. Sakit na nalalamunan ko ka, uubo.
Ay.
Ayun na, palitan na lang kita ng damit mo mamaya. Ano ang paa mo?
Nasa pa sa na na
Tapos na si baby.
Ang ganun dito pa.
Oo. Magsapin ka doon sa labas pag mahiga ka. Ano? Dito humiga sa sahig. Hindi mo, baka tumulo yung gilid doon. Nababasa yung mga kumot. <coughs> Guys, gawa na lang tayo ng content na ganito kasi hindi naman tayo makapag-upload, hindi tayo makapag-live. Ikot na lang yung araw ko muna sa kanilang dalawa. Parehas kami may mga sakit. Sarili ko na lang yung ano.
Uy, wag.
Uh, Ayan, mababa na yung lagnat niya, kaya ganyan na siya kalaro-laro na naman. Dali na. Ay, ba't punasan mo si kuya? Dali na. Dali na, bunso. Oo. And guys, maraming salamat sa panonood nyo guys. Sa buong teamrepsol, maraming salamat sa inyong support, sa pag-intindi sa amin. Maraming salamat. Ayan, tapos na sila guys. Mamaya, ganito na naman gagawin ko sa kanila mamaya bago matulog. Yelo at saka suka. Para, ano, mabilis bumaba yung lagnat nila guys. Ito kasi ginawa ko na dati nung ano, yung si Princess na nag-convulsion. Sobrang taranta ko, hindi ko pa alam anong gagawin ko. Dinala ko na siya sa ano. Kasi sa tanang buhay ko, ngayon lang kami nagkaganito, sabay-sabay kami nagkasakit. So, ayun guys, maraming salamat sa panonood niyo ha. Bye-bye!